Grabe yung titig ni Kuya. Hala. Matutunaw na si ate. Ngayon lang siguro ito nakakita ng maganda.
Focus.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Kung dito yan sa Pinas, Tulfo ka na. <laughs> Tumagos! Sobrang lakas ng suntok.
Gãy. Gãy nè. Nghe nó gãy nè.
Ah, may nangunguha na naman ng hindi kanyang tanim. Hindi pa nga hinog ang papaya.
Huwag mong subukan. Masisira ang
No, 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 no.
Ah, inubos na.
Halak ka.
<laughs> Nabali pa.
Ito ang pinakamatinik na magnanakaw.
Swerte oh. Kung ganyan ang angkas ko, ako libre na.
Nakagigil ka.
Kinilig pa si Ateng.
Ang ganda mong lalaki!
Sana all! <laughs> Gigil na si Doggy. Gigil na makakain. <laughs> Yo, what's up guys? Kung bago ka lang sa aking channel, baka pwede mo lang pindutin yung like dahil malaking tulong na yun sa channel ko. Para tuloy-tuloy lang ang ating pagpapasaya. Whoops!
Sana all.
Nanonood ka lang. Magkakajowa ka pa. Swerte ni Manoy! Ala. Ala, may umiyak. <laughs> Tumaas ang balahibo ni Kuya. Ano yan?
Nasa tapat mo na!
Ah! <laughs> Labas dila ang kabalbon. Wish.
Ginagawa mo?
<laughs> No, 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 no.
<laughs> Yan, painggit ka pa.
Ice cream yummy.
Nagka-first kiss.
Kupal, magdalawang oras na wala pang namimili.
Wala tayong bibili dyan.
Mga kupal.
Kupal ka kasi.
Natawag pang kupal.
Wala pang bumibili sa akin.
Ala, takbo.
Why are you running?
Susot talaga sa baka.
Emotional damage!
Nabitin eh.
Yes, yes, yes! Bongbong kami!
Ah?
Bongbong kami! Bongbong kami!
Yan ang loyal.
Ginagawa?
Loyal si nanay sa kanyang politiko.
Bongbong kami!
One week later.
Tulala.
Natamimi kayo.
Pag ako po ay nanalo kapitan dito sa ating barangay, marami po akong magiging project.
Ano?
Ang kauna-unahan ko pong magiging project, ipapagawa ko po ang bahay ko.
Mindset ba? Mindset?
Yan ang pangkahan.
Bakit kanyo? Para naman kapag binisita niyo ko sa aming tahanan, eh maganda at presentable.
Pwede na! Ah, yun naman pala.
قوم اكل، قوم قوم اكل زاد. اكل بابا، اكل كاتك اليوم ليش ما نايم بدون زاد مش دايما؟ اكل اكل.
Yan ang tropa.
اكل بالعافية، اكل بالعافية عليك.
Tarantado.
Gising!
Makunat yung tinaipay.
Napakatanga!
Buwis.
Magaling kang kupal ka.
Labad.
He real, he might got a deal. He pop bottles and he got the right kind of bill.
Matapang ha. Lupay-pay pagkatapos. Siya po. Tumagos yung bola.
Sorry na!
Ilalagay na lang kasi. Dami pang kaptehan.
Do you want to be my Shikigami? I got your back, Hayabusa.
No, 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 no.
Umbrella, show us what you've got. Show no
Hindi na tuloy.
Tulungan natin!
Yung magnanakaw!
Wala na daw makuhanan. <laughs> Ubos na ba kuya?
Tumigil ka na!
Ubos na ang source.
Ginagawa mo?
Huwag mong subukan.
Oto na. <laughs> Nagbalintong na si ate.
Nakakahiya.
First time na siguro ito makanood.
No, no, no.
Huwag kang hinga, Jerry. Lagot ka. Kaya pa hinahabol nito. Nagka-camouflage.
Nasa tapat mo na!
Hindi mahanap.
He tried it.
Ang bigat mo.
Ginagawa mo?
Gusto lang mag-relax-relax ay.
Lagot to ngayon mga pre, lagot to.
Yung board ka sa kahintay ng sahod mo.
Halak.
Ah, gusto mag-gymnast. Ang sweet. Wala. Ay, nahulog na si tatay. Ay,
Dahil
Walang forever.
Lakas ng motor, oh. Sinuong na sa ilog. Grabe. Ibay ng motor mo. Sus na yan, malala.
Nasa tapat mo na!
Abay, mahina magpatama. Ito daw.
Ayan, nadali mo.
Laglag. Uy, happy birthday! <laughs> Nauna si Doggy. Yung malas ka sa araw na ito.
Ginagawa mo?
<laughs> No, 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 no.
Oto na.
<laughs> Shoot sa kanal. Lagot ka kay tatay. Yo, what's up guys? Thank you so much po sa inyong panonood at sana'y napasaya naman kayo sa video natin ngayon. At kung nagustuhan nyo ito, huwag nyo sanang kalimutan na mag-like at subscribe. Yun lang. Peace out. Ingat po kayo lahat.
มายาวิญญาณที่พัฒนาได้มองไม่สามารถ